Simula nga nung Sunday at hanggang sa Sunday pa, dito muna naka-stay ang Kuya Jacob at Ate Pam dahil wala ang mommy at daddy nila, nasa Manila. Kaya mas maaga pa silang nagigising araw-araw para pumasok sa eskwelahan dahil dito pa sila manggagaling sa lugar namin. Dito sa Natividad, papunta sa Talavera. At kinaumagahan, dahil maaga din namang nagigising si Gray at Blue, naisipan kong sumama kami sa paghatid sa kanila para makakita si Gray ng mga batang pumapasok sa school dahil malapit na din siyang mag-aral para maengganyo din siya na pumasok sa eskwelahan. Pasado alas 6:30 nga lagi ang pag-alis nila dito sa bahay dahil medyo may kalayuan din, tapos may mga part din na ginagawa ang kalsada. Kaya dapat lang talaga na maaga para wag silang malate. Parehong sa public na sila nag-aaral pero magkaibang school dahil si Jacob high school na at si Pam naman elementary pa lang. Pag galing dito sa amin, mas nauunang bumaba si Jacob kaysa kay Pam dahil mas unang madadaanan ang National High School ng San Ricardo kaysa sa school ni Pam. At pagkababa nga ni Pam, saktong nakita naman ni Gray yung mga tindang cotton candy. Kaya nagpabili siya. At para walang maging topak sa umaga, binilan ko na lang at kinain nilang magkapatid habang pauwi kami. Ilang taon ba talaga ang start ng pag-aaral ng mga bata? Magpo 4 years old pa lang kasi si Gray nitong darating na March 13. Malaking bulas lang talaga siyang tignan. Pero si Blue mukhang maliit lang. Nagmana ata sa mga tito niya. At nung nakarating na kami sa bayan namin, nag-check lang ako ng ATM nila Papa. Baka dumating na yung pension nila. At pagkatapos nun, umuwi na rin kami dahil may pasok pa si Papa sa opisina. At pagkadating namin sa bahay, nakaluto na si Mama ng fried chicken para sa aming umagahan. Yun lang for today. Bye for now!